Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. Ang kwentuhan natin today ay tungkol kay Father Juan Severino Mallari, isang paring Katoliko na nagmula sa Magalang, Pampanga. Sa likod ng kanyang abito at mahinahon na pakikisalamuha sa kanyang mga parokyano, ang pangalan ni Father Mallari ay mas kilala sa titulong First Filipino Serial Killer. Bago tayo magpatuloy, ako po si Shani at welcome sa Kwentuhan sa Dilim, kung saan ako ang bahalang magkwento sa inyo ng mga totoong krimen at mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pakisabi na rin po sa like button na magdala ng payong baka umulan sa susunod niyo siyang makita. Okay, umpisahan na natin ang kwentuhan. Sa relihiyong Katoliko, ang mga pari ay isa sa pinakatinitingala at nirerespeto ng mga deboto. Ang kanyang homiliya ay tinuturing na mensahe mula sa Diyos at ang kanyang mga payo ay tunay na sinasapuso ng mga dumadalo sa misa. Ngunit paano kung ang kura paroko ng isang lugar ay siya ring magiging dahilan ng mga karumal-dumal na krimen sa paligid ng simbahang kanyang pinamumunuan? Si Juan Severino Mallari ay sinasabing pinanganak sa Macabebe, Pampanga. Ang kanyang eksaktong taon ng kapanganakan ay hindi malinaw, ngunit sinasabing ito ay humigit kumulang sa taong eighteen oh nine. Ayon kay Doktor Luciano P R Santiago, may akda ng Laying the Foundations, Kapampangan Pioneers in the Philippine Church. Si Mallari ay nagmula sa isang pamilya Kapampangan na ang mga ninuno ay mga key benefactors ng kanilang lokal na simbahan. Nag-aral siya ng teolohiya sa Unibersidad ng Santo Tomas, kung saan nagtapos siya noong eighteen oh nine at na-ordain bilang assistant priest sa Gapan, Lubao at Bacolor. Nang maglaon, tumakbo siya bilang kura paroko sa maraming lokalidad, kasama ang Orani, Mariveles at Lubao. Ngunit siya ay ilang beses na hindi nakapasa.
Si Father Juan Severino Mallari ay isang matagumpay na tao na may pambihirang kakayahan. Siya ang kauna-unahang Pilipino na namuno sa parokya ng Pampanga noong eighteen sixteen. Sa panahong hindi pangkaraniwan para sa mga paring Pilipino ang magkaroon ng mga posisyon ng kapangyarihan mula nang maghari ang mga Kastila. Isa rin siya sa unang Pilipino na natuto ng calligraphy. Ginamit ni Mallari ang kanyang talento upang pagandahin ang taunang ulat ng parokya ng mga namumulaklak na baging at mga anghel sa ulap, ayon sa Pampanga Quarterly Journal na Singing. Sa dami ng mga kahanga-hangang talento ni Father Mallari, walang kahit sino man sa mga nakakakilala sa kanya ang maghihinala na nang nagsimulang isa-isang pinapatay ang mga parokyano ng kanilang lugar, walang ibang salarin kundi ang kanilang mahinahon at pinagkakatiwalaang kura paroko. Ang mga krimen ni Mallari, ayon kay Doktor Santiago, ay nag-ugat sa kanyang ideya na ang kanyang ina ay isinumpa. Sinasabing ang kababalaghang ito ay resulta ng masamang incantation ng isang mangkukulam na maaaring magdulot ng sakit o kamatayan sa pamamagitan ng pagtusok ng isang magic pin sa isang wax idol. Naniniwala si Father Mallari na sa pamamagitan ng pagkitil sa buhay ng mga parokyano, mababaliktad niya ang masamang mahika. Sinimulan ni Mallari ang kanyang pagpaslang sa loob ng taong eighteen sixteen hanggang eighteen twenty-six. Ayon sa mga nailathalang kasaysayan, mahigit kumulang limampu't pito ang walang awang pinatay ni Father Mallari sa kagustuhan niyang mapagaling ang kanyang ina. Walang konkretong impormasyon tungkol sa sakit ng kanyang ina o kung paano pinatay ni Mallari ang kanyang mga biktima. Ngunit isang bagay ang malinaw, wala sa tamang pag-iisip ang paring Pilipino. Sa loob ng sampung taon, wala kahit isang parokyano ang naghinala kay Father Mallari. Ngunit noong taong eighteen twenty-six, siya ay nagkaroon ng malalang sakit na naging dahilan para palitan siya ng isa pang pari na nag-alaga sa kanya.
Sa hindi inaasahang pagkakataon, natagpuan ng paring ito ang mga duguang personal na pag-aari ng mga biktima ni Father Mallari. Dahil dito, ang sampung taong killing spree ng kura paroko ay sa wakas natuldukan at siya ay pinahuli sa mga Espanyol na otoridad. Si Mallari ay gumugol ng labing apat na taon sa bilangguan. Naniniwala naman si Doctor Luciano Santiago na dapat sa kauna-unahang mental health hospital sa Pilipinas dinala ang pari, alinman sa Hospicio de San Jose o San Lazaro Hospital. Si Mallari ay nakikipaglaban sa kanyang sariling kaisipan. Binanggit sa publikasyon na Singsing sa isang artikulo tungkol sa Memorable Kapampangans na ang pari ay nagkaroon ng malubhang sakit sa pag-iisip. Ang sinumang magpakita ng mga simptomas na ito ay madalas na hindi pinapansin dahil ang paniniwala sa mental health noong panahong iyon ay iba sa kung paano naiintindihan ang usapin ngayon. Karamihan sa mga tao ay walang ideya kung ano ito at sa halip ay sinisisi ito sa supernatural. Ang kanyang paglilitis ay nagdulot ng malawakang pagkagalit ng mga Pilipino at sinamantala ito ng mga Espanyol upang kumpirmahin ang kanilang naiisip na ang mga lokal na katutubo o tinaguriang Indios ay madaling maniwala sa mga supernatural na kwento. Si Father Mallari ay pinatay ng kolonyal na administrasyong Espanyol sa pamamagitan ng pagbitay noong eighteen forty. Sa kabila ng pagiging mas hindi kilala sa kasaysayan ng Pilipinas kumpara sa Gomburza, si Mallari ay maituturing na unang paring Pilipino na hinatulan ng kamatayan at marahil ay siya ring unang biktima ng kawalang katarungan sa panahon ng Espanyol. Ang kaso ay nagtapos sa magkakaibang pananaw sa pagkakasangkot ni Mallari. Itinuturing ng ilan na ang pari ay isang napakasamang mamamatay tao na kumitil sa buhay ng mga taong nagtiwala sa kanya. Para sa iba, siya ay isang may sakit at naguguluhang anak na kayang gawin ang lahat para sa pagmamahal sa kanyang ina.
Habang ang kaso ay sinukluban na ng halo-halong mga kwento, ang makasaysayang trahedyang ito ay maaaring nahahati sa tatlong bahagi. Isa, tungkol sa isang may sakit na natalo sa laban sa kanyang sariling pag-iisip. Isa naman ay patungkol sa mahiwagang paghihirap ng kanyang ina. At ang pangatlo ay tungkol sa mga inosenteng Pilipino na walang awang pinatay ng isang tao ng Diyos.
Crazy for feeling so blue.
Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.